Bakit ayaw niya po akong kilalaning anak, nanay? Kamukha ko naman po siya, hindi ba?
Tunay nga na kawangis mo siya. Ngunit wala siyang kwenta at pabaya siyang ama kaya wag na wag kang tutulad sa kanya.
Ginoo, nakatulog ka ho ba ng maayos? Iniisip mo marahil ang iyong kapatid at kasintahan, Ginoo.
Hindi lamang sila, kundi pati ang aking ama ay iniisip ko rin. Dahil sa kanya, dinakip kami ni Tasyo at pinahirapan ng mga Hapon.
Saan nagtatago ang iyong ama?
Wala akong alam sa kinaroroonan niya.
Nasaan ang iyong ama?
Ngunit hanggang sa ngayon, ang ama ko pa rin ang dahilan kung bakit napakaraming pasakit na dumarating sa akin.
Naintindihan kita, Ginoo. Ngunit, anuman ho ang kanyang kasalanan sa'yo o kanyang pagkukulang, ay ama mo pa rin siya, Ginoo.
Yan nga ang napakasakit. Na kahit sa kabila ng kanyang mga kamalian ay ginagalang at mahal ko pa rin siya. At kahit may edad na ako, inaasam ko pa rin na tanggapin niya ako bilang kanyang anak. Pero hindi na yata mangyayari pa yun. Dahil hindi ko nabatid kung buhay pa o patay na ang aking anak.
Naway ligtas rin ho siya kagaya natin, Ginoo.
Sana'y magdilang anghel ka, Mario.
Hermano! Gising na po ang ating mga kasamahan. Ipinapatawag na po kayo. Malapit na daw ang kampo nila. Kaya tayo na.
Sige.
Tanggapin po ninyo ang aking darang mga regalo para sa inyo.
Regalo o suhol?
Eh, hindi na ho kayo dapat nag-abala, ngunit maraming maraming salamat.
Carmela, iwan niyo muna kami ng koronel. Kaming dalawa lang muna ang mag-uusap.
Julio.
Maaari po. Oy! Stade Matten! Ngayon po, Mr. Borromeo, ano po ang ating pag-uusapan?